Sa pag-init pa ng investigasyon ng Senado at Kongreso sa mga maanomalyang flood control projects, hindi rin naiwasan ng publiko na madismaya at mag-init ang ulo. Kaya naman kahapon, September seven, isang rally ang inorganisa ng mga progresibong grupo sa Malcolm Square, Baguio City.
Ghost projects, substandard projects. Marcos singilin! Duterte panagutin! Patpatgen mi nga umili iti Baguio saan laeng nga dagiti nataengan.
Dito ipinanawagan nila na dapat panagutin ng mga nagnakaw sa kaban ng bayan sa mga maanomalyang flood control projects.
Kasi oras na para singilin ang mga kontraktor, ang mga korap na politiko. Kasi kung hindi tayo magsasalita, kung hindi tayo kikilos ngayon, sino ang gagawa? Uh, da, ang mga pub- ang publiko rin ang magpapakita ng katapangan na tayo ay may laban, tayo ay may boses.
Pero sa kabila ng mga investigasyon sa Kongreso at Senado, wala raw silang tiwala dito.
Magkakaroon ng hearing sa kanila. Dapat merong uh, independent na komisyon kasi uh, alam natin na may mga uh, sangkot na senador, na mga kongreso dyan, uh, matatakpan lang yung totoong ano eh, issue.
Maliban sa mga maanomalyang flood control, marami pa raw dapat aksyonan ang pamahalaan gaya ng nakabinbin na impeachment kay Vice President Sara Duterte.
Protesta ngayong araw ay simula pa lang ng series of protests against itong corruption na nangyayari. Uh, recently, uh, even before pa, before elections, uh, na ano nga eh, na, na, ma, na isa lang yung impeachment kay Vice President Sara dahil sa corruption.
Nakiisa rin sa rally si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Dito tinawag niyang highly organized crime ang korupsyon sa mga flood control projects.
Corruption na nangyayari po na ito, ito po ay syndicated na, highly organized crime. Kung ang nakikita nyo, akala nyo yung mga contractor lang ang may sala, hindi po yan. May sala ang contractor, may sala yung mga involved dyan sa mga infrastruktura na project, proyekto, hindi pa yan. Ang pinaka-sakim dyan, pinaka-mastermind dyan, yung mga politiko.
Kaya hindi ho dapat tayo huminto.
Anya, problema rin daw kasi ang hindi tamang pagpili ng mga Pilipino sa mga inihahalal na lider.
Tahan lang ho tayo ng pera, nasisira na ho yung diskarte natin.
Pero sinalungat ito ni C B C P President at Obispo ng Diocese of Caloocan na si Cardinal Pablo Virgilio David. Sa social media post ng Kardinal, sinabi nito na masisisi ba ang mga mahihirap na siyang pinakamaraming botante sa bansa. Ayon sa Kardinal, dapat daw gamitin ang edukasyon, social media at impluwensya para ilantad ang patronage politics at matapos na ang korupsyong nagpapanatili sa mga mahihirap na umasa na lang sa ayuda. Dapat din daw itigil na rin ang pagtrato sa mga mahihirap bilang benepisyaryo ng mga ayuda, bagkus pakinggan daw ang kanilang mga hinaing para ayusin ang iba't ibang problemang kinaharap ng bayan. Nirespeto naman ni Magalong ang naging pahayag ng kardinal. Tumanggi namang humarap ang alkalde sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw, September eight, at aantayin na lang nito ang imbitasyon ng Kongreso sa pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects. Wala rin itong balita sa nilulutong Independent Commission ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mag-iimbestiga sa mga nasabing proyekto. Charles Nicolimon, R N G News.